Ang araw po, Doc Willie. Alam niyo itong mga tinuturo ko sa inyo, halos lahat dito nararamdaman ko. Okay, basta kung ano maramdaman ko, arthritis, turo sa inyo. Ngayon, lately, siguro tumatanda tayo, meron tayong dizziness, hilo-hilo. Isang beses nagka-vertigo ako. Actually, dalawang beses yung talagang umiikot, nakakatakot ang vertigo. Ah, pag nagkakaedad, baka ma-experience nyo to. Tsaka tinnitus, nakakainis to. Ugong sa tenga, tinnitus, bubuyog, parang may aircon, basta sa matahimik na ingay-ingay, parang barado, ah, parang mababalyo ka sa ingay. Nakakainis. Nakakainis to. Ito yung mga nakakainis na sakit, hindi mo alam, biglang aatake na lang at ang hirap gamutin. Ang hirap gamutin. Kahit doktor, ang hirap gamutin. I-research mo na, aralin mo na, napakahirap. Pero, eh, maganda nga siguro na experience ko, nahanapan ko ng treatment. Ito isang tableta medyo maganda para sa akin. Betahistine. This is a generic name. Maraming brand. Bahala kayo anong brand bilhin nyo. Hindi ko to in-advertise. Para to sa akin na nararamdaman ko. So, causes of vertigo. Okay ah. Magkakasama yan eh. Hilo, vertigo, tinnitus. Ang vertigo, kadalasan, tenga may diferensya. Ang tenga natin kasi, andyan yung uh, balanse. Ito yung tatlo nagbabalance eh. Parang diretso, katabingi, diagonal. Oras na magkaroon ng problema dito, siyempre tumatanda, baka yung mga hair cells nasisira. May parang mga buha-buhangin dyan. Pag na-dislodge yan, pag umikot yan konti, nahilo ka, iikot na yung paligid mo. Minsan nagkakaedad, nagkakadeprensya to. Merong benign positional vertigo at merong mga Meniere's disease at ibang sakit. Minsan hindi mo na malaman eh kung ano yung dahilan. Basta nahihilo ka na lang. Isa pa, ang benign positional yung biglang upo. Naku, ikot yan. Biglang tayo. Ah, isa pa pala yung tumutungo. Ako, maingat ako sa pagtungo. Ayan. Pag, pagtungo mo, kumuha yan, oh, nakakahilo ang tungo. Oh. Tungo is nakakahilo eh. Ah, naghihilamos, naliligo, nai-stress, puyat, ni makatu- eh, hindi natulog, ah, hilo na, di ba? So, marami yan. Minsan nakakatakot kung aatake o hindi. Ang hirap gamutin. Magkasama yung hilo sa ugong. Sa akin pareho meron. Baka sa inyo meron din. Baka mas malakas to, hindi. Ang tinnitus, parang may bubuyog kang naririnig pag tahimik ang lugar. Parang may kotse, may aircon na gumagana, may electric fan. Nakakainis to, lalo na pag malakas to. Parang puno yung tenga.
Ito po, minsan may diferensya sa loob ng tenga. Ah, maraming gamot ako na try, sinubukan. Isa pa pala, minsan may sipon. Parang to, medyo barado tong isang ilong ko. Kung meron kang al- allergic rhinitis, barado ito, may sipon, yung sipon minsan pumupunta sa tenga. Pag pumunta yung sipon sa tenga, mapupuno to, hilo aabutin mo. Vertigo abutin mo, tinnitus din, pwede mo, pwede ka magkaroon, ugong. Kasi nga, baka sa sipon eh, baka ibang sakit eh. Isang iniinom ko, sa allergy, meron ako iniinom, yung Bilax ten, tinuro ko na dati. Bilax ten, anti-allergy, maraming klase, merong mga Loratadine, ano pa ba yung mga iba, Doc Lisa, na iniinom mo. Tapos, pero yung Bilax ten, isa yun sa mga binigay sa akin. Okay din, iniinom ko para sa allergic rhinitis. Pero sa hilo, ito yung sikat, ito yung betahistine. Ito lagi iniinom ng nanay ko, uh, auntie ko, ninety-one years old, araw-araw nila iniinom. Siguro lahat ng matatanda, dependent dito. Di ko pinapansin, sabi ko, oh, wala yan. Pero ngayon, pag tumatanda tayo may hilo, napilitan ako, sinubukan ko. Sa akin, okay. Uh, may epekto, hindi, hindi ko sure eh. Pero mababa lang iniinom ko, eight milligrams lang, pwedeng two times, three times a day. Gusto ng E N T doctor, sixteen milligrams or twenty-four milligrams twice a day. Taas ng gusto nila. Pero yan kasi yung dosis ng pag-aaral. So, epekto nito sa, sa vertigo, halos wala namang ganong side effect. At ang epekto nitong betahistine, generic po to, pinapabagal niya yung pag-fire uh, dito sa may tenga. Okay? Tapos yung blood flow sa may tenga, pinapaganda niya. Siguro, nalilinis niya. Hindi pa rin nila talaga alam ano yung uh, epekto. Ano yung pinaka mode of action. Pero sa mga pag-aaral, ang daming pag-aaral on betahistine sa hilo, vertigo, ang pag-aaral nila medyo effective. Yun lang. Hindi nila sinabi na super effective, medyo effective lang sa pag-aaral. Pero sa mga taong may vertigo, sa may hilo, pag ininom nila to, subjectively, pag kami, kaming tayong may ganitong pakiramdam, pag tayo uminom, tignan niyo sa pag-aaral. Doc Lisa, focus. Maliit kasi, focus mo. Uh, seventy-four percent masayang masaya sa kanya. Feeling nila itong betahistine nagpagaling sa kanila. Ito, kahit after two months, yan. Maraming doktor pa nga, doctors and patient, lahat nagsasabi, okay to. Ito ang p-value, zero point zero zero one. Alam yan ng mga doctors, tanongin nyo, zero point zero zero one, sobra effective. Pero, hindi pa rin natin masabi totally effective kasi, syempre, tayo meron nito eh. Diba? Tayo nakakaramdam, baka isip lang natin, imagination lang natin. Minsan ganun eh. Kasi, ang vertigo, hilo at tinnitus, konektado sa nervyos at depression. Ulitin ko ha, Yung mga may nervyos and depression tulad ko, marami sa kanila may vertigo, may tinnitus. At makulo din ang tiyan. Magkakasama yan. So possible umiinom tayo nitong tableta dahil may iniinom tayo, feeling natin gumagaling. So kung gumaling man tayo sa betahistine o gumaling man tayo dahil may iniinom tayo o baka umiinom tayo ng tubig, okay na rin yun. Eh gumanda pakiramdam natin eh. Yeah, kaya umiinom ako nito. Binigyan na ako ng nanay ko na isang supot. Ayan o. Ito regalo niya sa akin. Na-graduate na daw ako sa katandaan. Yan, ang dami niya binili. Oh. Konti lang iniinom po. Alam niyo naman, mas gusto ko low dose eh. Ah, style ko lang yun. Bukod dito, syempre, may natural remedy. Ang natural remedy, ginagawa ko rin, o Doc Liza, mamaya ah, masahe sa occipital muscles. Kasi pag tumigas to, minsan konektado din sa tenga. Okay? So, pag medyo umuugong, dito sa likod. Yan. Tapos may napanood pa ako ng mga home remedy. Ito, hindi proven. Pero sabi ng isang doktor, ganito daw. Lagay daw yung kamay, tapos i-tap daw dito. forty times. Pamparelax ng muscle, pampatunog sa ulo, para lang siguro ma-reboot. Masarap yan dito. Massage mo dito. Dito rin, Doc Liza. Temporal. May, may muscle dito. Yan, massage mo yan. Dito rin sa tuktok, may muscle dito. Mga flat muscles yan eh. Isa pa, yung mga may tinnitus, may vertigo, alam nila to. Alam natin to. Kasi wala na to sa libro eh. Parang may headache konti. Lagi ko na-feel. Parang ten percent mabigat yung ulo. Tapos sumasabay yung ugong, tapos yung hilo. Wala na to sa libro eh. Hindi na, hindi na to alam ng ibang doctors kasi dapat ma-experience mo na. So parang mabigat. So minsan pag umiinom ako ng gamot, gumagaling, o baka imagination ko lang. <coughs> So yan na, mga exercise. Ito naman turo ng nanay ko. Sabi daw ng E N T doctor niya to. Pero hindi ko alam kung yung, kung uh, bola-bola lang or tunay. Wala namang masama. So sabi niya, lagay mo yung daliri mo sa tenga, tapos ipinipitik mo. Parang ganyan. K, sasabihin mo K. K, sasabihin mo K. Parang nilalagay mo ng pressure. Para lang, ano lang, mabago lang. Sabi ng E N T ko, kumain ng chiclet, chewing gum. Kaya lang, kung matagal ka mag-chewing gum, sasakit din ang panga. Oh. Yung iba naman, lunok. Pwede rin lunok. Para lang mag-balance yung sa tenga, pwede rin yun. At, yan na, home remedy natin. Massage dito. Massage. Ito, masarap talaga itong masahe. Subukan nyo to. Tinnitus vertigo. May tulong yan, ha? Tapos ito, uh, wala namang masama ang gagawin. Pero tulad na sinabi ko, tinnitus vertigo kasama nervyos, sobrang takot at inis.
Yan ang naramdaman na may tinnitus, exhausted, hindi makatulog, depressed na kami. Sobra ng takot, fear. Eh no, desperado na, hopeless na, wala na pag-asa sa buhay. Bakit? Bakit ugong lang sa tenga, hopeless na? Alam niyo bakit? Nakakainis. Nakakainis. Uh, ngayon, marami, fifteen to twenty percent pala ng tao sa buong mundo may tinnitus. Yung ugong ng ugong. So, minsan, inis na inis ka na umuugong. Kaya ginawa ko, bahala ka umugong. Basta inom ako ng gamot, yung pinakita kong gamot. Tapos, ito ginagawa kong home remedy, relax, tulog, pwede mag-vitamins. At hinayaan ko lang siya, hindi ko lang pinansin. Uh, unti-unti, mas hindi mo siya mapapansin. Minsan gumagaling. Okay? So, sa akin ito po ginagawa ko sa ngayon. Tapos, low dose lang iniinom ko. eight milligrams lang ako. Mga twice a day, pwede na po yan. Para ma-maintain ko ng matagal na panahon. May side effect? Wala po. Okay lang siya. So, sana nakatulong tong video sa inyo. Uh, nararamdaman ko. At pag naramdaman ko, hopefully, makatulong din sa inyo. Kasi napakahirap gamutin ang hilo, vertigo, at tinnitus. Nakakainis to. Kasi nga, minsan magdadrive ka. O, magdadrive ba ako ngayon? Baka mahilo ako. Baka bumagsak ako sa daan, di ba? Hirap eh. Kaya minsan, iniinom ko na lang yung gamot, di ba? Kung tunay man o hindi tunay, at least nasa utak ko, ay, uminom ka na ng gamot, di ka na papaso, di ka natatamaan ng hilo, meron ka na ininom eh. So parang, ano mo lang siya, security blanket. So tunay, hindi tunay, we don't know. Pero marami nagsasabi effective. Sa akin, parang effective siya, sumasabay sa effective. So, tutuloy na lang natin. God bless po.